Hi everyone! Good evening! I'm back! It's your Mama Sam dito sa SamSam TV. Kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw na to. Syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, kita naman ninyo, ang fresh pa rin ng beauty ng Mama Sam ninyo, di ba? So yon, so kamusta naman kayo? So ang tagal natin din nagkukwentuhan dito sa SamSam TV kasi nga busy nga ang Mama Sam ninyo sa mga trabaho. <laughs> Ang dami ko kasing ginagawa ngayon, kaya pasensya na guys kung lagi tayong nauhuling mag-upload dito sa SamSam TV. Anyway, so ang pag-uusapan natin ngayon, syempre about sa reyna natin sa Miss Grand International. Pero bago ako chumika, gusto ko munang batiin kayong lahat kung nasaan man kayong panig ng mundo, especially na syempre yung mga nasa Canada, USA, ayan, yung mga kaibigan natin na tumututok dito sa SamSam TV. Maraming maraming salamat. At hindi lang yan, may mga friends din tayo na nasa ibang panig din ng mundo, katulad ng nasa <laughs> Asia, Europe, ayan, Australia, di ba? Naku, ang dami natin kaibigan dyan. Lalo-lalo na sa Riyadh, di ba? Sa Middle East, naku po, ang dami nating mga sumusubaybay dito sa ano, kaibigan na sumusubaybay dito sa SamSam TV. Kaya maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. So eto na nga, syempre ang chika natin ngayon, ang ating reyna na si CJ Opiaza nasa Myanmar na. At doon nga, kararating lang nila with Madam Teresa. Syempre, sinalubong siya ng mga press at press, at saka talagang pinagkaguluhan ang reyna natin sa pagdating niya sa Myanmar. O, di ba? So, yon, siguro nagulat sila sa ganda ni CJ, no? Dahil si CJ naman, minsan talaga nakakagulat talaga yung ganda niya in person. So, ako masaya ako para kay CJ kasi ayan na, di ba? Simula na ang trabaho niya bilang reyna ng, ano tawag dito, ng Miss Grand. At sa Myanmar nga siya pumunta. Sabing ganun, may nagtatanong sa akin, bakit ganun Mama Sam? Pinadala lang naman nila sa Myanmar si ano daw, si CJ Opiaza, hindi daw pinadala doon sa Spain. Tapos yung pinadala daw sa Europe, yung mga runners-up ni CJ na second runner-up ba? Si Amy? Oo. At saka dalawang queens yung pumunta doon. Tapos, dapat daw si CJ daw ang pumunta doon. Tapos yung mga runners-up dito sa ano. Kasi ganito yun guys.
Biglaan kasi 'di ba ang pagkakaputong ng corona dito kay CJ Opiaza na dapat yan assignment yan ni Rachel. Yung Spain, dapat si Rachel ang pupunta diyan kasi tawag dito, kasali yan dyan sa booking sa next destination nila ni Rachel doon sa mga biyahe niya. 'Di ba ang nauna na nga yung sa Costa Rica, tapos Guatemala, tapos bigla siya nag-France. Tapos ayun na, nag-resign na siya. Kasi parang nagulat si Mr. Nawat, bakit nasa France siya? Na dapat ang next destination niya is Guatemala, 'di ba? Kaso hindi na siya nakarating doon. So ngayon, eto naman si Rachel, dapat ang next destination niya kung siya ang reyna, diyan nga sa Spain, tapos babalik dito sa Myanmar. 'Di ba? Sayang, no? Ang dami niya sanang travel, iba't ibang bansa. Diyos ko, yung makarating ka lang diyan sa Guatemala, makarating ka sa ano, ang laking part na yun ng experience mo sa journey mo as a Miss Grand, di ba? Kasi parang hindi libre yung travel mo, <laughs> libre yung hotel mo, o saan ka pa, ayaw mo pa nun. Pero syempre business business sila. So yon, so hindi na to napuntahan ni Rachel dahil since na walang visa si tawag dito, si CJ Opiaza diyan sa Europe, so hindi siya basta-basta makalipad ng ganun-ganun lang. Oo, kaya instead na siya dapat ang pupunta, so pumunta na yung mga runners-up niya kasi katulad ni Emmy, meron naman tong visa sa Europe dahil taga London yata siya. So mas madali kay Emmy. Kumbaga, walang hassle. Kasi syempre iniiwasan na nila Mr. Nawat yung magkaroon ng problema yung reyna nila or magkaroon pa ng hassle yung biyahe ng reyna nila. Kaya ganun na yung ginawa. So yung runners-up na pinapunta doon ni Mr. Nawat dahil ito ay may hawak ng visa at dahil taga-Europe naman si Amy, alam niya kung paano pumunta doon na siya lang ang mag-isa na pupunta doon. Ganon. Na hindi niya na kailangan pa yung may kasama pa, may bodyguard pa. So dito naman sa Myanmar, madali lang kasi tayo makarating dyan. Meron tayong free 30 days visa. Kaya si CJ, kahit madali lang siya makalipad dyan sa Myanmar. And then kasama niya si Madam Teresa para magabayan siya sa mga pangyayari na magaganap dito sa Myanmar. At saka, di ba, pinangako naman nila yan na sasamahan talaga ni Madam Teresa si CJ sa lahat ng lakad. So, ang alam ko, ang susunod dito, after ng Myanmar, parang ang feeling ko may US pa siya eh. So, yun yung pinaprocess nila ngayon. Kaya, Abangan natin yan. So, after nun, siguro pag nakakuha na siya ng mga visa-visa, tuloy-tuloy-tuloy na ang biyahe ni CJ Opiaza, di ba? So, marami pa silang pupuntahan sa loob ng mga ilang buwan. So, sana makapunta si CJ sa US, sa Americas, di ba? At saka sa iba pang panig ng mundo. <laughs> So, yun. So, yun yung abangan natin. Ngayon, meron ng Miss Grand Venezuela. Ay, nako, ang ganda-ganda ng Miss Grand Venezuela, no? Medyo talagang parang kakabog din yung beauty. Tapos, meron ng Miss Grand Spain. Maganda din si Miss Grand Spain. Talagang yung beauty niya, ay, nako, nakakaloka. Sobrang kabog din. Kaya sabi ko, in fairness naman sa mga Miss Grand sa mga ibang bansa, talaga magaganda sila. Pero tingnan natin, syempre, sa Philippines kung sino nga ba ang magmi-Miss Grand Philippines ngayong taon na to. Pero syempre, wag na muna tayo dun mag-focus kasi sa isang buwan pa naman yung coronation nila. Mag-focus muna tayo sa mga magiging ganap ni CJ Opiaza bilang reyna ng Miss Grand International. So, yun. So, sayang, no? Nanghinayang talaga ako dun sa ano, sa kay Rachel. Ang laki nung pinabayaan niyang ano, ang laki nung sinayang niyang opportunity. Sabi ko nga, siguro eh, ang nirereklamo niya siguro, eh gusto niya kasi $500 kada biyahe o $400. Pero yung nabibigyan siya ng $200 tapos sa kanya na yung $2,000 tapos sa kanya na yung $1,000. Ay, bongga na yun, di ba? So, naka-free ka pa doon sa ano kasi hindi naman nila kakaltas sa'yo yung mga ano mo eh, yung expenses mo dyan eh. So, pre-book, ano yun, pre-hotel, pre-travel. Oh. So, kahit sabihin mo pa, ang binayad lang sa'yo, $2,000. O ba, okay na yun, di ba? So, yun, nakakaloka si Rachel. Naging demanding talaga siya pagdating sa presyo. <laughs> Charot. Anyway, tapos na yon. So, na kay CJ Opiaza na ang titulo. And then, ayun, sana talaga ma-enjoy ni CJ yung kanyang journey dito sa Miss Grand, di ba? So, ako parang feeling ko naman, mae-enjoy niya yan. Aba, makarating ka sa Myanmar, big ano na yan, achievement na yan. Tapos susunod, syempre, yung mga iba pang mga ano, pageant. Siguro kahit sa Vietnam baka pumunta din si CJ kasi hindi pa nagmi-Miss Grand Vietnam, di ba? So, yon. So, for sure, masayang masaya si CJ dyan. At very welcoming naman yung mga tao na nandoon na sumalubong sa kanya. At natutuwa ako kasi syempre magpapaandar dyan si CJ ng bonggang-bongga sa Miss Myanmar. O, di ba? Sa Miss Grand Myanmar. So, for sure, narampa yan. And good luck kay CJ.
At tingnan natin kung ano pa yung mga magiging eksena at ganap ni CJ dito sa biyahe niya sa Myanmar. So, ito yung first trip niya bilang Miss Grand International. O, di ba? Swerte ni CJ, no? So, yun. So, congratulations sa'yo, CJ. Iba na, di ba? Iba ka na talaga. But tingnan natin ano pa ang mga magaganap. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga eksena ngayon ni CJ Opiaza na ngayon nga ay nasa Myanmar na? So, tingin ba ninyo bongga ba? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!